Pagkamit sa hustisya ang isa sa mga makakatulong sa paghilom sa pangungulilang dinaranas ng pamilyang Patricio na naulila ng rape slay victim na si Rona May. Ito ang inihayag ng representative ng Katambayayong Southern Philippines Methodist College Incorporated at Icon SP na si Arlene Canda na nakapanayam ng DXND Radyo Bida sa libing ni Rona May o Mikmik kahapon. Present ang grupo para makiramay at gabayan ang pamilya kung saan nakatakda silang magsagawa ng psychosocial at spiritual intervention sa pamilya, kamag-anak, kaklase at guro ni Mikmik at mismong komunidad ng pamilya.
Tingin namin, sir, makakatulong kung sa recovery yung justice, swift justice, kung mahuhuli yung gumawa o mga gumawa nun. Makakatulong yun. Somehow it will ease the pain na alam nila na justice had been served kay Rona May.
Mas kritikal anya ang post-crisis kung saan mas lalong naaalala ng pamilya, lalo na ng kanyang nanay, ang pangungulila sa anak. Ayon kay Kanda na makakatulong sa interbensyon at healing ng nanay at mga kapatid nito ang suporta ng kanilang komunidad. Maliban sa interbensyon ay magpapatuloy din ang kanilang panawagan sa mabilisang hustisya at umapila sa mga otoridad na siguraduhin maging ligtas na ang lugar upang wala nang sumunod na biktima.
This community, ito to be a safe place para wala nang next na Lady Jassy, wala nang next na Rona May. Kailangan comprehensive action ang kailangan dito. Holistic action ang kailangan dito.
Siniguro naman nila ang commitment sa pagtutok sa kaso at suporta sa pamilya Patricio. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.